What's up mga kabahay? Nandito naman tayo ngayon sa bago naming project na pagkakabitan ng aircon. Ito yung bahay nito. Nagpipinising lang sila. Ito yung living room niya dito sa ground floor mga kabahay. Yan, dalawang aircon na wall split yung ilalagay namin dyan. Yan. Tapos dito may ito yung visitors area niya mga kabahay. Ay, ang ganda ng design. Tapos dito yung toilet niya. Ito yun. Tapos ito yung dining niya mga kabahay. Wall split aircon yung ilalagay namin lahat dito. Yan. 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 Tapos yan ang dome niya papunta dun sa taas. Yan. Bale tapos yung ceiling ito, magpipinising na lang sila ng pintura. Tapos ito yung inside kitchen niya. Yan. Hindi pa nalagyan ng kisame. Napakalawak ng kitchen niya. Tapos ito naman yung outside kitchen niya dito. Yung dirty kitchen. Tapos ito may koridor. Ayo. Ito yung kitchen niya sa labas. Yan. Malaki din. Saka ang ganda din ng marmol na ginamit nila dito. Tapos ito naman yung store area. Yan. Ba yung bahay na to, ground to penthouse. So, tapos dito may kwarto din to. So ito yung laundry area niya. Tapos ito kwarto. Ito yung sa midroom. Yan. Ang laking bahay. Tapos mayroon pa ditong kwarto sa ground floor. Isang kwarto lang dito sa ground floor.
So ito yung toilet nito. Tapos dito, toilet din. Para dito sa kwarto na to na nag-isang kwarto sa ground floor. Yan mga kabahay. So ito yung kabuuan na view ng ground floor area. Aakyat tayo ng first floor. Ito naman kabahay yung first floor area. So ito yung corridor niya dito sa first floor area mga kabahay. Tapos pupunta tayo dito sa unang kwarto. Yan. 5 by 5 yung laki ng kwarto nito. Tapos isang aircon yung ilalagay namin dyan. Tapos ito yung pangalawang kwarto. Magkasing laki din to, 5 by 5 yan. Tapos ito yung pangatlo. Ayan. Yung bawat kwarto nila may sariling toilet sila dito. Tapos ito yung master bedroom. Yan, ito yung setting ng master bedroom. Ayan. Tapos ito yung pinaka bedroom. Isang aircon din nilagay namin yan. Yan. Tapos may kwanto. Dressing room saka toilet niyan. Isang aircon din dito sa dressing room niya. Tapos ito yung toilet niya mga kabahay. Napakalaki. Yan. Tapos mayroon pa ditong kwarto sa dulo. Yan. Dito sa whole area, tatlong aircon yung ilalagay namin dito. Tapos dito yung isang kwarto din to. 5 by 5 din yung laki. Isang aircon din na to. Tanner yung ilalagay namin dyan. Tapos ito yung toilet niya. So ang ganda. So ito yung kabuuan mga kabahay ng first floor area. So akyat tayo ng penthouse. Ito yung hagdan niya, marble. Ito naman kabahay yung penthouse area. Ito yung hall area niya dito. Yan. Tapos yun sa labas. Dito mayroon siyang pantry. Tapos kwarto.
Tapos ito yung living room dito. Ayan, malaki din. Isang aircon din ilalagay namin. Tapos ito yung bedroom. Isang aircon din yan. Yan design. Tapos sa dulo yun ang toilet niya. Tapos meron din ditong kwarto sa kabila sa living room. Yan. Yung design niya mga kabahay. So ito yung living room. Isang aircon din yan yung ilalagay namin. Tapos dito yung kwarto. Yan, ito yung toilet niya. Ito yung kwarto. So dalawang kwarto dito, may sarili silang living room. Yan ito. Tapos ito yung hall area. So ito yung kabuuan mga kabahay ng view ng penthouse area.